Ano na, tapos ka na kumain? Ha? Magkano? Ayan dito, oh, ito. Oh. Oh. Ito yung ano mo. Hindi mo naubos yung ulam mo? Ay, ba't yung order mong gulay? Bawal pala sa'yo. Ah, wala kang ipin. <laughs> Sabi ko nga sa'yo kung ano yung gusto mong kainin, eh, kunin mo. Oh. Oh, bayaran mo na. Ayan dito, oh. Oh. Ibabalot mo na lang yan pag i-take out mo. Oh, ito. Yung binibenta mo sa akin. Di ba sabi mo 100? Oh, ibabalik ko sa'yo yan. Tapos ka na kumain, di ba? Oh. Ito yung 100. Bayaran mo yung kinain mo. Sa'yo na yung sukli kung may sukli pa man dyan, ha?
Akin na 100.
Ayos na. Ah, ano na na?
Kami
Pang mamayang tanghali. Ba't lima na lang sukli mo?
Ano, 80 to? 80 plus ano, 15, 95.
Oh, 95 pala kinain mo eh.
Hindi ko na kinain eh.
Akala ko ba gulay lang kinain mo?
Ayan, kinain.
Ah, baboy. Laga pala yung in-order mo eh. So, wala nang sukli. So, binigay ko na sa'yo yung ano ha, binibenta mo sa akin.
Uy, nakala ko na eh.
<laughs> Ha?
Wala pa kayo magtanghali.
Nabusog ka na? Ah.
Yan, tagal sa kain ko. Bigay sa akin. Ayan nga, ibinta mo yung pagkain mo. Bigay.
So, yun lang yung mabibigay ko sa'yo kasi sabi mo 100 lang. Eh, sabi mo pangkain lang. Eh, wala na akong pera.
Ah, di mo
Na-reverse ko na eh. Huli na yung dating mo eh. Na-reverse ko na.
Dapat, oh, ito 100 pagkain mo.
Ayun nga, binigay ko nga sa'yo, 100. Ha?
30 pesos lang ito.
Saan? So, magkano ko lang? 30?
Yan, sila, ang kalahati ko.
Ha?
Doon, pagkumain ka talaga.
Saan? Eh, sabi mo kasi kakain ka lang eh.
Oo.
O, yung pinakain kita, binayaran ko yung kinain mo.
Dala, dala pa kain mo sa mga.
Mamayang tanghali, magkano? 30?
Hindi, kalahating ulam.
Oh.
30. Tapos kanin. Hindi ka sa soft drink.
<laughs> May soft drinks pa. Magkano ko lang?
Ano, 60.
Ha?
Hindi.
60?
Ay, 50 na lang. Dala.
Eh, 100 lang usapan natin ah.
Wala, wala. Sabi mo, pag kumain
Ay, sabi mo, binibenta mo sa akin, 100. Binigay ko na nga sa'yo yung binibenta mo sa akin eh.
Ganun.
Ha?
Kala ko lang eh.
Ah, sige, bibigyan na kita eh. May tip naman ako kanina na 60 pesos. So, bibigyan kita ng bali 150. Oh, yan.
Ano?
Okay na. Oh, sa'yo na yan. Bahala ka na, ibenta mo ulit yan.
Wala ko Dala ko ng pera, bangkita.
Diskartehan mo na lang yan. Ha?
Dala ko ng pera, bangkita. Doon sa, doon sa Manchester, dati Manchester.
Saan? Money changer.
Sabi mo, saan ba si Rene? Ano yung pangalan ko?
FB Harrison?
Ah, yan. Manchester. Ah, ba si Rene? Ano, apelyido Martines ako. Nanay ko Hernandez.
Ah, mayaman pala yung apelyido mo, no?
Ha? <laughs> Ayun, tiyahin ko.
Sa bangkita ka natutulog?
Hanapin ko pa sa Candelaria Quezon. Kasi bata pa ako Candelaria.
Saan? Saan?
Candelaria Quezon.
Doon ka na uwi?
Hindi, sa Candelaria. Kung nagkapera ko, hanapin ko pa yung tiyahin ko.
Ah, Kandiraya, nandun yung tiyahin mo. Sino bang tiyahin mo?
Si Chukiko.
Sino?
Chukiko tsaka si Daling.
Chukiko?
Kiko, pangalan. Chukiko at saka Daling.
Ang apelyido? Apelyido?
Daling.
Daling.
Kapatid ng tatay ko yung babae.
Anong pangalan ng kapatid mo? Chukiko.
Ano yung kamag-anak ko?
Ano ba yung sinasabi mo?
Tiyahin ko yun.
Anong apelyido? Anong pangalan?
Kapatid ng tatay ko yung babae.
Anong ang pangalan?
Daling.
Daling. Apelyido?
Martinez.
Martinez. Bakit nandito ka? Saan ba sila ngayon?
Nasa Candelaria nga.
Candelaria Quezon.
Hanapin ko pa ang bahay niya. Bata pa.
Ah, sige, manawagan ka na lang. Binibidyo na lang din naman kita. Sige.
Ba, nakakahiya naman.
Oo nga. Ba't ka ba mahihiya kung kailangan mo ng tulong nila?
Hindi, kaya ko na magdala sa pamasahe pa ulit.
Hindi. Kailangan, baka nga hindi nila alam kung anong sitwasyon mo para malaman nila yung sitwasyon mo ngayon. Sabihin mo na.
Nakakaya.
Huwag ka nang mahiya. Nahihiya ka pa sa sitwasyon na yan?
Nagkapera nga ako na, pero ako, hindi na ako Diba?
Hindi nga. Ang purpose natin doon na makarating sa kanila yung hinaing mo na ganyan yung sitwasyon mo.
Pupunta ako sa agad.
Hindi nga. Ang I mean, ibig kong sabihin na, oh, bakit may kasalanan ka ba doon?
Ako nakita na namalimutan ko na ako.
Para matakot ka.
Namamalimos talaga yan kasi nga pinagsasopla.
Namatay nga asawa ko sa kulungan. 3 taon ako nakulong, wala akong kasalanan. Nagiinom lang kami ng alak. Sabi ko sana.
Kasalanan pa rin yun. Nag-iinom kayo sa kalsada eh. Ano yun? Bawal yun.
Pinuli kami ng barangay.
Oh, so, ang kamag-anak mo na sa Quezon. Nandun yung mga kapatid mo.
At sa nanay ko, saka sa ko, nasa Quezon, natin mo ng Quezon.
So, sinong tinitirhan mo ngayon dito?
Best friend ko, parang, ano ba, matagal ng kilala. Sa unan,
Saan ka ba nakatira para pupuntahan kita doon?
ano nakakahiya?
Para ano? Hindi, wag ka nang mahiya kasi para nga matulungan nga kita eh.
Ganun lang ako nakita.
Saan bang kita?
Ganyan sa Messenger.
Money changer.
Ganyan, yung mga Messenger, ganun.
Saan nga?
Ay, sa narado na ngayon.
Dito sa may Berson?
Sabi niya.
Doon sa gilid ka lang.
Kasi mas mama kasi naman higa ko. Bakit nga eh.
Bukas, punta kita.
Sabi mo, pag wala ako doon, makalitinda ka ng damit, marunong tayong damit.
Kakausapin kita. O, nagtitinda ka pala ng damit.
Sa mga construction.
Saan? Sa mga kontraksyon.
Yan, sa banda. Sa may sinagoga. Banda, hindi na ako building mataas dyan. Yung malaking building. Dami, <laughs> namamalimos pa ako doon. Kasi asawa ko dinahil din. Ha? Sinunog ang bangkay. Look, sinunog ang bangkay. Sa ano nila sinabi sa akin. Wala sakit yun.
Hindi, ang tatanungin ko, asan ba mga pamilya mo ngayon?
At sakit na. Nanay, tatay ko na sa ating mga Quezon.
Oh, may kontak ka ngayon sa kanila, wala?
Ayaw ko umuwi. Wala. Takot umuwi din yun.
Bakit nga? Bakit nga natatakot ka doon? Doon lang sa daan, natatakot ka?
Kasi parang nahulog na yung sasakyan namin. May mga kasama pa ako.
Hindi.
Kawawa na mga bata.
Pero,
Ayaw ko sumakay. Parang nga mangyayari ko.
doon ka talaga, gusto mo talagang umuwi doon?
Paano makakauwi sa amin?
Hindi nga, tinatanong, hindi, wala nang problema yun eh.
Wala kang pera.
Ang tinatanong ko ba, gusto mong umuwi doon?
Wala rin ako kaya. Kami ka, magulang ko.
Oo, sa probinsya.
Paano ko makakauwi? Wala nga akong.
Eh, hindi nga eh. Ang tinatanong ko doon is, wala, ang pera, oo. Sa isip mo yung pinoproblema yung pera. Kung sakaling matulungan ka, uuwi ka doon.
Oh, eh, papagawa ko pa yung bahay namin.
Hindi nga, tinatanong ko nga, kung sakaling tulungan ka para makauwi doon, uuwi ka.
Oo.
O sasabihin mo, sino ba yung kamag-anak mo doon?
Nanay, tatay ko yan.
Anong masasabi mo para makauwi ka doon?
Sabi ko, magbabagong buhay na po ako. Okay na po ako.
O tapos magbabagong buhay ka, anong gusto mo mangyari? Tulungan ka nila.
Kailangan, magkapera ako, may dala ko pera.
Kaya nga, hindi, I mean, kahit sabihin na natin magkapera ka, I mean, kung tutulungan ka, gusto mong umuwi doon.
Kasi nakikita ko mga may anak na isa lang. Puta, binigyan ng anak, 30 mil, hindi pa umuwi.
Oo, kaya nga. So, ibig sabihin, gusto mong umuwi ng probinsya, ang problema is wala kang pera.
Andun pa ako, sa simbahan Malate.
So, kung sakaling may pagkakataon na matulungan ka, pauwiin ka doon, uuwi ka.
Gusto ko may bibigyan ako pamasahe.
Kaya nga, yun ang point ko doon eh. Kung sakaling tutulungan ka na makauwi doon, may pamasahe, uuwi ka.
Baka may pampuhunan ako.
Oh. So, kung, halimbawa, kung may tumulong sa'yo ng tao para makauwi ka sa probinsya mo, saan kita mapupunta, saan kita hahanapin para mapuntahan?
Yan. Yan na naman din
Money changer dito sa? Saan?
Yan.
Wala namang money changer dyan.
Yung sarap na. Ito ang dating ginagawa ko lagi.
Ah, dito. Nandiyan ka lang sa gilid.
Kagabi, tulog ko dyan. Pag araw, titinda ko.
So, anong masasabi mo ngayon sa mga kapatid mo kung sakaling makarating sa kanila yon?
Wala nila akong alalahanin. Darating din ako.
Hindi, di ba? Sabi mo, wag ka nilang aalahanin, pero gusto mong umuwi.
Darating din ako.
Eh kung sakaling makarating to sa mga kapatid mo, na, hindi, yun ang inano ko eh.
Makakaya. Wala rin pera nila. Marami na ako.
Kung sakaling may makarating sa kamag-anak mo nito na may mag-contact sa akin na tulungan ka, makauwi ka doon.
Kahit ko lang may kaya yun naman yung.
Hindi nga, yun nga, oo, may kaya nga yung tiyahin nyo. Kung makarating to sa tiyahin mo, natulungan ka, uuwi ka.
Makakapera ako. Bibigyan ako. Sige, ito pamasahe mo. Ito.
Ah, okay, sige, ganito.
Bibigyan ko ng alam mo pang punan niya.
Sige, hindi naman natin malalaman kung makarating sa kanila to ah. Ang sasabihin ko lang, kung makarating man to sa kanila o hindi, kung saan man kita mahahanap, nandyan lang.
Magbayad yan. Beta lang.
Pero kung sakaling merong opportunity na may magbigay sa'yo na tao para makauwi ka sa probinsya na gusto mong uwian, uuwi ka. O, di ba? Hindi nga. Oo nga, nanay.
Uwi nga.
Ito yung ginagawa ko naman to para makatulong sa'yo.
Uuwi nga ako, text na. Wala nga akong pera.
Okay, sige, sige.
Wala akong itulong sa magulang ko. Wala akong bibigyan ng pera.
Eh, paano ka naman tutulong sa sitwasyon mo na yan?
Kaya, benta lang.
Gusto mong tumulong tapos ganyan yung sitwasyon mo, di ba? Mahirap talaga. Pero kaya nga,
Oh, ay, 20 mil na lang. Hindi 20 mil lang. 20 mil. 20 mil, oh.
basta makauwi ka lang.
Bigyan 20 mil.
Okay, sige.
Bukas na yung pamasahe ko.
Oh, sige, sige.
Kasi mababawasan eh.
Sige, pupuntahan kita doon sa pinag-istaran mo kung sakaling may taong may makarating man to sa kamag-anak mo is pupuntahan kita doon.
Sabi mo sir, wala akong pera bilang magano. Wala man sila experience sa akin. Magkakasal na yun.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang negative sa pamilya mo kasi hindi naman nila alam yung
Wala. Kahit mayaman pa siya, kahit ano pa, ay kumakain sa tiyahin ko, pamilya ko, ito ko, kusang loob na
oh. Eh paano nga sila magkusa na hindi naman alam nila, hindi ka naman nila nakukontak?
kusang loob na tutulungan mo ko. Eh,
Paano sila magkukusa sa'yo kung na hindi ka naman nila nakukontak? Oh.
ikaw magkukusa sa tulungan mo ako.
Eh paano nila alam? Hindi naman nila alam kung saan ka.
Eh, kumain ka nila siya nang.
Tulungan mo ako. Kasi kaya katulungan mo lang ako doon.
Yun ang problema doon eh. Hindi mo naman alam yung sitwasyon ng kamag-anak mo, kung anong sitwasyon mo.
Ang puhunan ko, wala.
At wala naman silang communication sa'yo.
Ninakaw yung mga lolo ko, apat na
Eh, labas na sila doon sa nangyayari.
Dito may grocery.
Wala silang alam doon. Ang purpose natin doon is makarating sa kanila to.
Wala sila.
Anong pangalan mo?
Remy.
Remy. Apelyido?
Martinez.
Remy Martinez. Oh, sa mga Remy Martinez diyan. Ah, sa mga pamilya ni Remy Martinez, makarating man tong video na to, is gusto niyang makauwi doon kung saan siya pinanganak at sa pamilya niya.
Hindi na ako mamalaki.
Sana matulungan niyo to kasi kawawa naman eh. Ako hindi, nagmamalasakit lang din naman ako sa'yo na makarating.
Ay, pahinga kami sa grind.
Binigyan na nga kita, di ba?
Kumain na.
Oh, kumain ka na, binigyan na kita ng pera. Oh.
Ay, mabuhaw na ako tayo.
Oh, ayun lang ha. Nanay.
Teka.
Sana makarating to sa kanila.
Sana pagpalain ka ng Diyos, bigyan mo ko ng pamasahe.
Ay, walang problema. Baka ihatid pa kita doon kung sakali mangyari yon.
Bakit kaya bumalik pa yan?
Ah, hindi ako gano'n, nanay. <laughs> Uy, pare. Ito.
Ito.
So, ayan, si Nanay Remy Martinez. Martinez ba totoo?
Basta yan.
Ah. Ito, ginagawa ko to ng video para makatulong sa'yo na makarating sa pamilya mo yung hinanakit ng kalooban mo dahil sa sitwasyon mo ngayon. Ako, nagmamalasakit lang din naman ako sa'yo na sana matulungan ka ng pamilya mo. Kung meron lang naman akong makagawa is kaya ko naman gawin yun. Kaso nga lang <laughs> wala rin akong maitulong. So sana sa ganitong paraan makarating to sa pamilya mo, matulungan ka, makauwi ka sa pamilya mo, at para maayos na yung magiging ano ng buhay mo. Kasi hindi natin alam kasi na hinahanap ka na ng pamilya mo, hindi rin naman alam ng pamilya mo kung anong sitwasyon mo dito. Bakit? Hindi kasi niya alam, hindi nila alam kung sitwasyon mo dito at wala kasing contact sila sa inyo, sa'yo.
Baka makawala kayo. Wala nga.
So, wala kasi silang contact sa inyo kaya hindi nila alam kung ano yung nagiging sitwasyon mo dito sa Maynila. So, kung makarating man sa kanila to, madali kitang mapuntahan at ma-update ko sila sa'yo kung ano yung baka makauwi ka pa.
Ilang taon ako wala sa amin. Nasa lang ako. Kaso wala niya sa amin. Umabot.
Ah, so yun na, sige.
Wala.
Sige, pupuntahan kita doon sa sinasabi mong lugar.
Pera mo ko.
Oo, sige, sige.
Okay, sa na.
Oo. So, ayun guys.